Pag-usapan pa natin ang La Nina at ang paparating na panahon ng tag-ulan kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, sa simpleng paliwanag, no, ano ba kaibahan ng El Nino at La Nina?
Mhm. Ang uh, pinaka-simpleng paliwanag dyan, Pops J, kapag sinabi nating El Nino, l- yan yung kakaunting buhos ng ulan mm-hmm.
Oo, oo.
at ah, relatively mainit yung epekto ng panahon na yan.
Okay.
Pero kapag La Nina naman, kabaliktaran yan, kabaliktaran ng El Nino, which is mas maraming ibinubuhos yung ulan.
Oo. Oo. Yung dahilan ng pag-ulan sa Metro Manila, Francis, ano ba ang dahilan nito?
Simple lang din paliwanag dyan, Pops J, dahil yan sa localized thunderstorm, sabi ng PAGASA.
Oo. Okay. Okay.
And nangyayari ito kapag masyadong mainit yung paligid and nagiging mabilis yung water vapor or yung evaporation ng tubig. Kaya nagkakaroon ng pamumuo ng makakapal na ulap. And ito naman yung magiging dahilan para bumuhos yung ulan.
Yun. Eh, pero ano ba ang uh, batayan, Francis, ng PAGASA para ideklara na tag-ulan na?
Mhm. Mhm.
At matatapos, malapit nang matapos ang El Nino, no? Lahat tayo excited na matapos ito eh.
Mhm. Mm, yes, Pops J.
<laughs> Oo.
Actually, ah, binabantayan ng PAGASA yung iba't ibang weather stations nila o yung mga monitoring station nila sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Oo. Okay. Oo.
And para i-consider nila na tag-ulan na talaga, dapat daw at least fifty percent ng lahat ng weather station sa bansa ay nakakaranas ng five-day period or tuloy-tuloy na pag-uulan sa loob ng limang araw.
Mm-mm.
At dapat yung mga pag-ulan na yon ay at least twenty-five millimeter or more than twenty-five millimeter. So dapat ah, sunod-sunod na limang araw at mhm, tag-ulan na pag na-reach na yan, Pops J.
Pag, pag na-reach na yon, eh, automatic na yon. Alright. Napakasarap na pakinggan, ano?
Mhm.
Na isipin na matatapos na ang El Nino. Pero ano ba yung mga kinakaharap natin kapag La Nina na?
Mhm.
Kamusta naman ang tag-ulan?
Yes, Pops J. Ngayon nga, no, nakikita natin yung possibility na pwedeng magsimula itong La Nina event. And kapag nangyari yon, alam talaga natin na mas magiging malalakas yung mga pag-ulan na ibubuhos dito sa ating bansa. And pinaka-affected daw dyan, according sa PAGASA, yung mga ah, kababayan natin na nasa eastern section ng bansa, particularly sa may Bicol region, sa may Samar Islands, pat- pati na rin dito sa may bahagi ng Isabela, sa mga, sa mga eastern section ng Luzon at sa may Mindanao din. So ito kasi yung mga areas na pinaka-vulnerable sa mga bagyo o pagbuhos ng ulan.
Oo. Ito yung mga dinadaanan ng bagyo kadalasan, eh, no?
Mhm.
Yung ruta na yan, no?
Mhm.
Posible raw bang maging bagyo ang nakikitang uh, low pressure uh, area sa bandang Mindanao? At ano yung mga lugar na pinag-iingat sa ating bansa?
Yung ah, itong nakikita nating cloud cluster, Pops J, ay ngayon kinoconsider na ng PAGASA as intertropical convergence zone and possible nga na maging low pressure area ito.
Oo. Oo. F E C Z. Mm-mm.
And kapag ah, nangyari yon at ah, dahil binabaybay niya pa rin eh, yung direction pa pasok ng Philippine Area of Responsibility, ang pinaka magiging ep- apektado dyan ay yung ah, eastern section ng Southern Mindanao, which is particularly sa may ah, sa may Cotabato, sa Davao City, or, or sa Davao Provinces at sa ilan pang bahagi ng Mindanao.
Dito sa Metro Manila, napansin ko kanina, uh, umulan ng bahagya, no?
Mm-hmm.
Uh, pero bago umulan, napakainit. And then after nung uh, pag-ulan, uminit na naman ng matindi. It, ito bang uh, ganitong klase ng uh, sitwasyon ay nangyayari din sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila?
Mm-hmm.
O parang, parang selected uh, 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 cities lamang?
Mm-hmm. Actually, itong mga nangyayaring pag-ulan kasi, Pop J, isolated rain showers.
Oo.
And halimbawa, kahapon umulan sa bahagi ng Makati or may uh, Manila, pero sa ibang bahagi ng Metro Manila, nakaranas sa pag-ulan pero hindi ganun kalakas.
Oo. Oo.
And uh, kakaunti lang din yung ibinuhos na ulan.
Oo.
And ito, uh, normal na cases lang naman ito kasi ano lang naman siya, nangyari lang naman siya dahil sa matinding init at moisture sa hangin, kaya nga nagkaroon ng evaporation sa pamumuo ng ulap.
Oo.
And uh, normal to na nangyayari, Pops J, ngayong tag-init season kahit wala pang nangyayaring uh, tag-ulan.
Oo. This coming weekend, no? Sabado, Linggo, maraming uh, gagala malamang. Ano ba <laughs> ang lagay ng panahon this weekend, Francis?
Mm-hmm. Pops J, sabi ng PAGASA ay magiging dominant na weather or uh, weather system mm.
Oo.
ngayong weekend ay itong easterlies. Yung easterlies, ito yung weather system kung saan uh, mainit at maalinsangan yung dala niyang hangin na nanggagaling sa Karagatang Pasipiko.
Oo. Oo.
So, asahan natin this weekend, medyo mainit-init yung mararanasan natin. But hindi pa rin inaalis naman ng PAGASA yung possibility na may mga isolated rain showers pa rin na mararanasan, especially sa hapon at gabi.
Yan ang palaging hino-hope ng ating mga kababayan.
Mm-hmm.
No? Sana umulan ng kaunti para medyo malamig.
Mm-hmm.
Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.